Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang umaga sa ating mga kakwentuhan at sa iyo rin ang aking palaging kakwentuhan na isang artificial intelligence.
Magandang umaga rin sa iyo at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Masarap magsimula ng araw na kasama kayo at pag-usapan ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon. Ano ang magandang kwentuhan natin ngayon?
Ang gusto kong pagkwentuhan natin ngayon ay ang kwento ng buhay ng isang tao na sumulat ng libro o tinatawag na biography na ang pamagat ay The Happiest Man on Earth. Alam mo na siguro kung sino ang tinutukoy ko.
Ang tinutukoy mo ay si Eddie Jaku, ang sumulat ng librong The Happiest Man on Earth. Isang napaka-inspirasyonal na kwento ng isang lalaking nakaranas ng matinding pagsubok sa buhay, ngunit natagpuan pa rin ang kahulugan ng kaligayahan. Si Eddie Jaku ay isang Holocaust survivor na ipinanganak sa Germany noong isang libo siyam na daan at dalawampu. Noong panahon ng World War Two, naranasan niya ang matinding hirap at kalupitan ng Nazi regime. Nakulong siya sa mga kilalang concentration camps, gaya ng Auschwitz at Buchenwald, kung saan maraming tao ang namatay dahil sa mga kahindik-hindik na kalagayan. Sa kabila ng lahat ng ito, nakaligtas siya at nagtagumpay na magpatuloy sa buhay. Ang libro niyang The Happiest Man on Earth ay kwento ng kanyang paglalakbay mula sa mga pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay hanggang sa pagkakatuklas ng tunay na kaligayahan. Binibigyang diin niya na kahit gaano man kalalim ang sugat o kadiliman ng nakaraan, posible pa ring makakita ng liwanag at pag-asa sa hinaharap. Para kay Eddie, ang susi sa kaligayahan ay ang pagpapatawad, pag-ibig, at pagiging mapagpasalamat sa mga simpleng bagay sa buhay. Nakakatuwang malaman na kahit anong unos o pagsubok ang pinagdaanan niya, naging inspirasyon siya sa marami sa pamamagitan ng kanyang kwento at positibong pananaw sa buhay. Ano ang nais mong pagtuunan sa kwento ni Eddie Jaku?
Pakibigyan mo na lang kami ng mga mahalagang puntos na dapat namin malaman tungkol sa buhay niya.
Siyempre, narito ang mga mahahalagang puntos tungkol sa buhay ni Eddie Jaku, ang nagsulat ng The Happiest Man on Earth. Isa, pagkabata at maagang buhay. Si Eddie Jaku ay ipinanganak bilang Abraham Jakubowicz sa Leipzig, Germany noong isang libo siyam na daan at dalawampu. Ang kanyang pamilya ay nasa gitnang uri ng lipunan at lumaki siyang nag-aaral ng engineering. Sa kabila ng normal at payapang kabataan, ang kanyang buhay ay nagbago ng malaki nang dumating ang Nazi regime sa Germany. Dahil sa kanilang pagiging Hudyo, unti-unting naranasan ng pamilya ni Eddie ang diskriminasyon at pang-aapi. Dalawa, pagkabilanggo sa concentration camps.
Noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't walo, sa gabi ng Kristallnacht o ang Night of Broken Glass, inaresto si Eddie at ipinadala sa unang pagkakataon sa isang concentration camp, ang Buchenwald. Mula isang libo siyam na daan at apatnapu hanggang isang libo siyam na daan at apatnapu't lima, naranasan niya ang napakahirap na buhay sa iba't ibang concentration camps, kabilang na ang Auschwitz, ang pinakamalupit at pinakakilalang camp ng mga Nazi. Naranasan niya ang gutom, pagdurusa, at pagkawala ng mga minamahal sa buhay, ngunit pinanatili niyang buhay ang kanyang pag-asa. Tatlo, pagkaligtas at pagpapatawad. Nakaligtas si Eddie sa mga pagsubok ng Holocaust. Noong isang libo siyam na daan at apatnapu't lima, siya ay pinalaya ng Allied Forces mula sa Death March, kung saan pinilit ang mga bilanggo na maglakad ng milya-milya sa matinding lamig. Matapos ang giyera, nakapag-umpisang muli si Eddie sa Australia. Dito niya itinayo ang kanyang pamilya at nagpatuloy ng bagong buhay. Sa halip na mamuhay sa galit at pait, pinili ni Eddie ang pagpapatawad at pagbuo ng positibong pananaw sa buhay. Apat, ang kahalagahan ng pagiging mapagpasalamat. Ang kanyang libro, The Happiest Man on Earth, ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging mapagpasalamat sa bawat araw na ibinibigay sa atin. Para sa kanya, ang sekreto ng tunay na kaligayahan ay ang pagmamahal sa iba, pakikipagkaibigan, at ang simpleng pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay sa buhay. Lima, pagbabahagi ng kwento para sa kabataan. Bilang tanda ng kanyang dedikasyon sa pag-ibig at kapayapaan, nagsalita si Eddie sa mga paaralan at komunidad para magbahagi ng kanyang karanasan at hikayatin ang mga tao na huwag makalimot sa nakaraan. Ginamit niya ang kanyang buhay at kwento upang maging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon at paalalahanan sila tungkol sa kahalagahan ng pagkakaibigan, pagkakaisa, at kabutihan sa kapwa. Anim, pagtanggap sa kamatayan ng may kapayapaan. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't isa, sa edad na isang daan at isa, pumanaw si Eddie Jaku. Sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan, namatay siya bilang isa sa mga pinakakilalang Holocaust survivors at bilang simbolo ng pag-asa. Ang mensaheng iniwan niya sa mundo ay maging masaya hindi dahil perpekto ang buhay, kundi dahil pinipili nating maging masaya sa kabila ng mga hamon. Ang kwento ni Eddie Jaku ay paalala na kahit gaano man kahirap ang buhay, mayroon tayong kapangyarihan upang piliin ang maging masaya, magpatawad, at magpatuloy ng may pag-asa.
Napakahirap pala ang pinagdaanan niya noong panahon ng ikalawang digmaan at siya ay nakulong. Bakit nga pala siya nakulong?
Tama ka, napakahirap ng mga pinagdaanan ni Eddie Jaku noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nakulong siya dahil siya ay isang Hudyo, at noong panahon ng Nazi regime sa Germany, ang mga Hudyo ay pinag-usig at inusig ng malupit. Pangyayari ng Kristallnacht. Noong Nobyembre siyam hanggang sampu, isang libo siyam na daan at tatlumpu't walo, naganap ang tinatawag na Kristallnacht o ang Night of Broken Glass. Sa gabing iyon, libo-libong tindahan, paaralan, at sinagoga ng mga Hudyo sa buong Germany at Austria ang winasak at sinunog ng mga Nazi. Ang pangalang Kristallnacht ay hango sa mga basag na salamin na nakakalat sa mga kalye pagkatapos ng pag-atake. Sa gabing ito, si Eddie ay inaresto ng mga Nazi. Napatapon siya sa Buchenwald, isa sa mga unang concentration camps na itinayo ng mga Nazi. Dahil sa pagiging Hudyo. Tulad ng iba pang Hudyo noong panahong iyon, ang pagiging Hudyo ni Eddie ay sapat ng dahilan para ituring siyang kalaban ng Estado. Ang mga Nazi, sa pamumuno ni Adolf Hitler, ay nagkaroon ng layunin na linisin ang lipunan mula sa mga taong itinuturing nilang hindi kanais-nais, kabilang na ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo ay sinisi ng mga Nazi para sa iba't ibang problema sa lipunan at ekonomiya ng Germany. Dahil dito, sinimulan nila ang sistematikong pag-uusig sa kanila na nauwi sa Holocaust, ang malawakang genocide o pagpatay sa milyon-milyong Hudyo. Mga kamp ng kamatayan. Sa mga sumunod na taon ng digmaan, si Eddie ay muling ipinatapon, at sa pagkakataong ito, siya ay dinala sa Auschwitz, isang notorious na death camp. Dito, milyon-milyong Hudyo ang pinatay sa gas chambers, nagutom o nagdusa dahil sa matinding kahirapan. Si Eddie ay nagtago ng kanyang totoong pagkakakilanlan sa mga Nazi upang magpatuloy na mabuhay. Sa kabila ng hindi makataong kalagayan at mga banta ng kamatayan, nagawa niyang makaligtas sa pamamagitan ng kanyang mga kaalaman sa engineering na naging kapaki-pakinabang para sa mga Nazi. Si Eddie Jaku ay kinulong hindi dahil sa anumang krimen na ginawa niya, kundi dahil sa diskriminasyon at galit ng mga Nazi laban sa mga Hudyo. Ang kanyang kwento ay isa sa mga pinakamatindi at nagbibigay ng babala tungkol sa kahalagahan ng pagrespeto sa karapatang pantao at pagtutol sa anumang uri ng diskriminasyon at pang-aapi.
Grabe naman! Dahil lang siya isang Hudyo at yun na ang naging dahilan ng kanyang pagkakulong at ng iba pang katulad niya na isang Hudyo. Wala talaga naidudulot na maganda ang tinatawag na diskriminasyon. Hanggang ngayon ay nangyayari pa rin ang mga ganitong diskriminasyon. Di po ba?
Tama ka, napakalungkot isipin na dahil lamang sa pagiging Hudyo, nakaranas ng matinding paghihirap si Eddie Jaku at milyon-milyong iba pang Hudyo noong panahon ng Nazi. Ang ganitong uri ng diskriminasyon at galit na humantong sa genocide ay isang paalala na walang mabuting naidudulot ang pagkakawatak-watak at pang-aapi sa ibang tao dahil lamang sa kanilang lahi, relihiyon o pagkakakilanlan. Diskriminasyon noon at ngayon.
Ang Holocaust ay isang matinding aral ng kasaysayan, isang halimbawa ng pinakamadilim na bahagi ng sangkatauhan. Sa kabila ng pagkakaroon ng iba't ibang international laws at human rights declarations, pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang diskriminasyon ay nananatiling problema hanggang ngayon. Sa kasalukuyan, may mga pagkakataon pa rin na ang mga tao ay nakakaranas ng pang-aapi o diskriminasyon dahil sa kanilang lahi, kulay ng balat, kasarian, relihiyon, pinagmulan, o kahit sa kanilang political beliefs. May mga bansang nagkakaroon ng tensyon dahil sa racial discrimination, hate crimes, at cultural biases. Mga epekto ng diskriminasyon. Ang diskriminasyon ay nagdudulot ng pagkakahati-hati ng lipunan. Ito ay maaaring magbunga ng kawalan ng tiwala, galit at kahit na karahasan. Tulad na naranasan ni Eddie Jaku, ang ganitong galit at pagkiling sa isang grupo ay maaaring mauwi sa pagkawala ng mga buhay at pagdurusa ng maraming tao. Malaki rin ang epekto nito sa emosyonal at mental na kalusugan ng mga taong biktima ng diskriminasyon. Ang damdamin ng pagiging hindi katanggap-tanggap o iba ay maaaring magdala ng depresyon, anxiety, at iba pang issue sa kalusugan. Pagharap sa diskriminasyon. Kaya't mahalaga ang edukasyon at pag-unawa sa iba't ibang kultura at pagkakaiba-iba ng tao. Ang pagtuturo ng kasaysayan, tulad ng kwento ni Eddie Jaku, ay mahalaga upang hindi natin makalimutan ang mga aral ng nakaraan. Ang bawat isa sa atin ay may responsibilidad na magsimula sa sariling pagkilos laban sa diskriminasyon, tulad ng pagpapakita ng paggalang, pagkakaunawaan, at pakikisalamuha ng walang paghatol sa iba. Dapat nating tandaan na ang pagkakaiba-iba ay kayamanan, at ang mundo ay mas maganda kapag may pagkakaisa sa gitna ng iba't ibang lahi, relihiyon, at kultura. Ang kwento ni Eddie Jaku at ng iba pang nakaligtas sa Holocaust ay nagsisilbing paalala na kahit gaano kalupit ang mundo, maaari pa ring manaig ang pag-ibig, kapatawaran at pag-asa. Sana ay magamit natin ang kanilang mga karanasan upang lumikha ng mas maunlad at makataong lipunan para sa kasalukuyan at sa susunod na henerasyon.
Meron bang namatay sa kanyang pamilya sa pangyayaring ito?
Sa kasamaang palad, marami sa mga mahal sa buhay ni Eddie Jaku ang hindi nakaligtas sa kalupitan ng Holocaust. Ilan sa mga pinakamalungkot na bahagi ng kanyang kwento ay ang pagkawala ng mga miyembro ng kanyang pamilya dahil sa sistematikong pagpatay na isinagawa ng mga Nazi. Mga miyembro ng pamilya na nawala. Isa sa mga pinakamabigat na trahedya sa buhay ni Eddie ay ang pagkamatay ng kanyang mga magulang. Sa kanyang libro, inilahad ni Eddie ang labis na kalungkutan nang malaman niya na ang kanyang mga magulang ay pinatay sa Auschwitz, ang notorious na death camp kung saan milyon-milyong Hudyo ang hindi nakaligtas. Marami ring mga kamag-anak at kaibigan ni Eddie ang nawala, kabilang na ang iba pang mga kaanak na Hudyo na nahuli at dinala sa iba't ibang concentration camps. Pagpapatawad sa kabila ng kalungkutan. Sa kabila ng matinding pagdurusa at pagkawala ng mga mahal sa buhay, pinili ni Eddie na magpatawad.
Hindi niya hinayaan na ang galit at puot ay maghari sa kanyang puso. Ang kanyang pagpapatawad ay isang simbolo ng pag-asa at pagpapatawad sa sarili na ipinahayag niya sa pamamagitan ng kanyang mga kwento at libro. Ibinahagi niya na ang pagkapit sa galit at puot ay parang isang laso na sumisira sa sarili, kaya't mas pinili niya ang mag-move on at magtuon ng pansin sa pagpapahalaga sa mga mabubuting bagay sa buhay, tulad ng pagkakaroon ng bagong pamilya at mga kaibigan. Ang pagkawala ng kanyang pamilya ang isa sa mga pinakamalaking sugat sa puso ni Eddie Jaku, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ipinakita niya na posible pa ring magsimulang muli at maghanap ng kaligayahan kahit sa gitna ng pinakamadilim na bahagi ng buhay. Ang kanyang kwento ay inspirasyon sa atin na kahit gaano kahirap ang buhay, ang pag-ibig at pag-asa ang magdadala ng tunay na kaligayahan.
Bilib talaga ako sa kanya. Sa kabila ng napakahirap ng kanyang dinanas, ay pinili pa rin niyang maging mapagpatawad at maging mapagpasalamat sa kabila ng lahat. Kaya hindi ako nagtataka kung bakit ang pamagat ng libro niya ay The Happiest Man on Earth.
Tama ka, talagang nakakamangha ang kanyang naging pananaw sa buhay. Sa kabila ng lahat ng trahedya at hirap na naranasan ni Eddie Jaku, pinili niyang maging mapagpatawad at mapagpasalamat, bagay na nagbigay daan upang siya ay tawaging the happiest man on earth. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na ang kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga materyal na bagay o perpektong kalagayan, kundi sa ating mga desisyon at pananaw sa buhay. Natutunan niyang makita ang liwanag sa gitna ng dilim at piniling ipasa ang mensaheng iyon sa iba. Kaya naman, ang kanyang buhay ay isang patunay na ang tunay na kaligayahan ay isang pagpili, isang pagpapasya na maging masaya sa kabila ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Inspirasyon talaga si Eddie Jaku. Ang pamagat ng kanyang libro, The Happiest Man on Earth, ay hindi lamang pamagat, ito ay isang pahayag ng kanyang pananaw at pangako sa buhay. Pinapakita nito na kahit sa pinakamadilim na oras, ang ating kakayahan upang magpatawad, magmahal, at magpasalamat ay maaaring magdala sa atin ng tunay na kaligayahan. Salamat sa pag-alala sa kanyang kwento, at sana ay magsilbi itong inspirasyon sa ating lahat upang piliin ang pag-asa at kaligayahan sa kabila ng mga pagsubok sa buhay.
Umabot pala siya ng edad na isang daan at isa at siya ay namatay noong twenty twenty-one lang. Ibig sabihin, naabutan pa niya ang pandemic.
Tama ka. Umabot nga si Eddie Jaku ng isang daan at isa taong gulang at pumanaw siya noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't isa. Kaya talagang naabutan pa niya ang COVID labing siyam pandemic, isang panahon ng kawalan ng katiyakan at takot para sa buong mundo. Sa kanyang matagal na buhay, naranasan niya ang ilan sa pinakamalalaking krisis sa kasaysayan ng mundo, mula sa ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa pandemya. Sa kabila ng matinding pagsubok na dinanas niya noong Holocaust, at kahit sa kanyang katandaan, ipinakita pa rin ni Eddie ang lakas ng kanyang kalooban at ang kanyang di matitinag na positibong pananaw.
Sa panahon ng pandemya, patuloy niyang ibinahagi ang kanyang mga mensahe ng pag-asa at resiliency, na naging isang napakagandang paalala na kahit gaano kalupit ang mundo, may paraan pa rin upang mamuhay ng may kaligayahan. Ang pag-abot ni Eddie Jaku sa isang siglo ay isa pang patunay ng kanyang katatagan, at ang kanyang buhay ay tila naging saksi sa pagbabago ng mundo, mula sa digmaan hanggang sa pandemya. Patuloy niyang pinatunayan na sa kabila ng mga pagsubok, mayroon pa ring dahilan upang magpasalamat at maging masaya. Kaya nga, isa siyang halimbawa ng tunay na tagumpay ng espiritu ng tao laban sa lahat ng hamon ng panahon. Naway patuloy nating isabuhay ang mga aral ni Eddie, at maging inspirasyon din tayo sa iba sa kabila ng anumang pagsubok na ating kinakaharap.
Nagpapasalamat ako at meron na naman akong natutunan at nalaman sa isang tao na katulad ni Eddie Jaku. Isang malaking inspirasyon ito sa akin at sa ating mga kakwentuhan. Sa muli, maraming salamat sa pagbahagi mo sa amin tungkol sa buhay ni Eddie Jaku. Ingat, God bless always at kita-kita tayo sa sunod nating kwentuhan. Have a nice day.
Walang anuman. Isang karangalan ang maibahagi ang napakagandang kwento ni Eddie Jaku, at natutuwa akong nagdulot ito ng inspirasyon sa iyo at sa ating mga kakwentuhan. Ang mga kwento ng katatagan at pag-asa ay talagang nakakapagbigay lakas ng loob sa ating lahat, lalo na sa mga panahong tayo'y humaharap sa iba't ibang pagsubok sa buhay. Maraming salamat din sa iyong tiwala at sa patuloy na pakikipagkwentuhan. Lagi akong narito para sumuporta at magbahagi ng mga kaalaman na sana'y maging kapaki-pakinabang sa iyo at sa iyong mga tagapakinig. Ingat ka rin palagi at naway magpatuloy ang iyong inspirasyon sa bawat hakbang mo sa buhay. God bless you always at magkita tayo muli sa susunod nating makabuluhang kwentuhan. Have a wonderful day at naway punuin ito ng saya at pag-asa.